Dinala na sa Lipa City, Batangas ang labi ng apat na taong gulang na bata na nasawi sa trahedya sa Ninoy Aquino International Airport. Sa unang pagkakataon, humarap ang ama ng biktima sa media. Live mula sa Batangas, magbabalita si Lance Mejico. Lance, ano ang sabi ng tatay ng bata?
Menchu, madamdamin ang pahayag ng ama ng apat na taong gulang na bata na si Malia Masungsong na isa sa mga nasawi sa trahedya sa N A I A. Mabigat yung pakiramdam ng kanyang ama na si Danmark na nakausap natin kanina, no, nang tinanong natin, tinanong natin siya doon sa sinapit ng kanyang nag-iisang anak. Masakit ito kay Danmark, lalo na't yung kanyang asawa ay nasa ospital pa rin sa mga oras na ito.
Alagang-alaga ko po yan, lalo-lalo na ng aking asawa, si Cynthia. Hindi pa po niya alam na wala na ang anak ko. Kaya po ako nag-ibang bansa para po sa kanilang dalawa. Tapos gano'n po ang mangyayari. Sa ating pong gobyerno, tulungan niyo po ako na mapanagutan to. Sana po hindi po siya makapagpiyansa.
Ayon kay Danmark ay stable ang kondisyon ng asawang si Cynthia na isa sa mga sugatan sa S U V crash. Samantala, sinulong naman ng Transportation Department ang mga pagbabago sa sistema matapos ang sunod-sunod na trahedya.
Ang hustisya ay para sa lahat ng Pilipino na ngayon ay takot sa ating mga kalye. People like you and me, all of us here, feel unsafe on our own roads.
Bakas ang pagkadismaya at lungkot ni Transportation Secretary Vince Dizon sa sunod-sunod na trahedya sa kalsada.
Okay, good morning, uh, everybody. Sorry. Uh,
Habang papunta sa burol ng mga nasawi sa karambola sa Subic Clark Tarlac Expressway nitong linggo, kalunos-lunos naman na trahedya sa Ninoy Aquino International Airport ang nabalitaan niya nang sumalpok ang isang S U V sa harap ng Terminal one. Dalawa ang nasawi. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver na aksidenteng natapakan ang silinyador sa halip na prumeno dahilan para araruhin ang mga nakatayo lang sa departure area ng terminal. Una nang sinuspende ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver. Tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa New N A I A Infrastructure Corporation, ang airport operator at Manila International Airport Authority habang isinasagawa ang investigasyon. Una nang nangako si N N I C President Ramon Ang na personal niyang sasagutin ang gastusin ng mga sugatan at magbibigay ng pinansyal na tulong sa pamilya ng mga nasawi.
uh, ang purpose nga ng bollard is really, kailangan doon na huminto yung ano eh. Nung, dapat yun huminto na doon mismo eh. So, iniimbestigahan na to ngayon ng, uh, ng ano, ng both ng M I A A at ng uh, San Miguel Corporation. In fact, uh, Mister Ramon Ang and I spoke about it uh, when we saw it, and, and they said that they would they would uh, look at it and, and most likely they will be replaced.
No, by, by, by the operator, by San Miguel.
Aminado naman si Dizon na may problema sa sistema matapos ang magkakasunod na trahedya. Ilan sa mga isinusulong ng kalihim ang mandatory drug testing sa lahat ng public utility vehicle drivers at pagbabawas ng oras sa pagmamaneho. Aniya, dapat apat na oras na ang maximum driving hours sa halip na kasalukuyang anim na oras.
Kung ang biyahe ay mas mahaba sa apat na oras, mandated ang bus company na maglagay ng relyebo, hindi konduktor.
Paigtingin din ang driver's education at hihigpitan ang proseso sa pagkuha ng lisensya.
Driver training and uh, uh, examination. Alam naman natin lahat eh. Ang bus, ang truck, ano ba ang practical exam niyan? Atras abante lang yan eh. Yung driver education natin, kailangan magbago na yan. Totohanin na natin. Wala na yung padulasan. Buhay ito eh.
Samantala, tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na sapat ang mga bus sa kabila ng pagsuspinde ng nasa higit dalawang daang unit ng Pangasinan Solid North Transit, ang operator ng sasakyang sangkot sa karambola sa S C T E X. Ayon kay L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz, magbibigay sila ng special permit para sa mga bus ng ibang kumpanya para hindi kulangin, lalo na sa paparating na halalan. Menchu, sa ngayon no, ay wala pang petsa ng libing ni Malia. Hinihintay pa kasi ng uh, mga kaanak ng biktima na maipaalam muna sa kanyang nanay yung sinapit ng kanyang anak. Samantala, kani-kanina lamang ay naglabas ng pahayag si Pangulong Bongbong Marcos kung saan inutusan niya nga ang Transportation Department na tiyaking may managot sa mga nangyari sa N A I A pati na sa trahedya sa S C T E X noong nakaraang linggo. Ang sabi ng Pangulo, bukod sa isang masusing investigasyon ay dapat magkaroon din ng sistematikong reforma para hindi matiya, para hindi na maulit yung mga ganitong klaseng insidente sa, sa kalsada. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Batangas.